Oh, chicken. So meron na din po silang kasamang gwardiya rito. So ang gamit nitong mga lubid na ito, ito yung ginagawang paapakan dyan sa pagrampa. Ayan o. Para hindi mag-i-slide. Yun. Yun, no? Ay, mga idol, no, tapos na mag-load. Pagkarga tapos, pagkatapos nilang magkarga, diretso na po, linis. Tanan ng mga truck na kuha didan kuan? Out din kukuha da, permit.
Permit, sir. Permit, sir.
Permit la din kukuha dida. So pag meron na silang ganyan, ma'am, pwede na sila makapasok dito sa loob.
Hindi, hindi.
Na dati doon pumapasok sa entrance na papasok na San Antonio, ngayon na lahat dito na sila pumapasok, mapapansin nyo. Oh. Kasi ginawa na pong one way doon sa kabila para. Alright, good morning. So kung mapansin-pansin natin dito yung mga truck ay pumipila na po dito sa part na ito ng Basey, no? Ito yung papasok papunta po doon sa San Antonio. Nakapila na po sila dito. Kasi kumukuha po ng number bago pumasok doon. Ay alamin natin kung ano yung uh, kinukuha requirements. Ayan, ang haba na po ng pila. Nakikita natin, ang haba na po talaga. Yun, no? Aabot na po doon sa part ng Kanabay. Yung nangyayari dito, nagiging one way na lang po yung kalsada. So titignan din natin sa loob kung hanggang saan yung pila. Okay. So hindi na muna tayo didiretso doon. Babalik muna tayo rito. Tanan ng mga truck na kuha didan kuan. Out din kukuha da permit.
Permit, sir. Permit, sir.
Permit la din kukuha dida. Tapos
Permit katapos siguro ang, ang number. Pakianala sir ito.
ah sige sige. Thank you, thank you.
So yung mga idol, mula dito po sa crossing po ng uh, parte ito ng San Antonio. Ito yung galing Basey, taas dito naman yung galing Tacloban. Uh, dito po may checkpoint na kukuha tayo ng permit. Uh, tatanungin natin kung anong permit yung kukunin bago makapasok yung trucking sa loob.
Yun dito po sa booth na to ay nandito po yung sa marina at saka uh, yung sa barko na sasakyan nyo. Bali dalawa po kasi yung booth ng barge na bumibiyahe rito kasi dalawa po yung barko na bumibiyahe. So kung saang barge mo gustong sumakay, doon ka pupunta. Ayan mga idol. So dito mo rin malalaman kung ano po yung mga requirements para makasakay, kung magbabayad o kung magkano yung bayad. So dito sasabihin naman po nila ang mga detalye na dapat mong malaman. Kaya lumapit ka lang sa booth na to.
Ayan, sir.
Ko lang sir na much ba yan C R tapos zero yards five.
Ma'am, excuse me, ma'am. Pwede magpakianam. Ano nga permit ang kukuha ng mga truck driver para makasulod nga di?
Ha?
Ano nga permit ito kukuha din para makasulod di?
Wibil yan sa barko.
Ah, ma'am?
Wibil sa barko. Tatawid.
Bibil sa barko.
Basay Patangloban.
So, lahat ng mga barko dito, ah, barko, <laughs> yung mga trucking dito, dadaan mo na rito, ma'am.
Oo, may dalawa man ang nag ang shipping dito. Meron doon, meron dito.
Ah, okay.
Yan, di man yan lahat sa amin.
Ah, hindi. Ah, meron din sa isa, ano?
Oo, meron dyan. Sa gilid ng ano, meron dyan.
May iglesia, kaya pala may nakita ko rin doon.
Oo, meron dyan.
Ah. So, pag meron na silang ganyan, ma'am, pwede na sila makapasok din sa loob.
Hindi, hindi. Pag meron na silang ganyan, waiting, uh, waiting lang sila dyan, tawag namin.
Ah, hindi pa. Ah, waiting lang po.
Pagkarga na sila, saka lang sila papasok.
Papasok para hindi makakus ang traffic doon, no?
Oo, traffic pa kaya.
Oh. Thank you, ma'am. Ano ulit yun, ma'am? Tawag dyan?
Waybill.
Waiver?
Bill of lading.
Ah, okay. Thank you.
So dito bine-verify nila ang iyong uh, requirements na ang R C R, uh, kung akma nga ba ito sa sasakyan mo.
So, dito po, bali dalawa kasing barko, ibang biyahe. Dito yung isa. Pag nakakuha ka tayo dyan ng pinaka parang waving, ay waiting na po ang iyong sasakyan para po makabiyahe, no? Makapasok dito sa loob. Kasi hindi tayo papasukin sa loob pag wala tayong waving at saka walang go signal, nabibiyahe na po sila, no? Uh, doon tatawagan sila para palang po makapasok sa loob. Yung mga motorcycle naman pala, mapapansin nyo, may nagta-traffic doon sa dulo. Ayan, yung mga motorcycle na dati doon pumapasok sa entrance na papasok na San Antonio, ngayon na lahat dito na sila pumapasok, mapapansin nyo. Oh. Kasi ginawa na pong one way doon sa kabila para pag may lalabas po na trucking, hindi sila magsikipan doon kasi malaki po yung trucking. So titignan natin yung pagbabago dito sa loob. So dito mayroon po ng munisipyo, may booth na munisipyo.
Shout out. So maganda rin po yung uh, naisip po nila na pag nakakuha na po ng permit o tatawag nilang waiving, ay standby muna sa labas yung mga trucking. Tapos pag may barko na daw na available na pwedeng pagsakyan, ay papapasukin na po sila. Para hindi po sila mag-cause ng traffic dito kasi maliit po yung daan.
So ayan mga idol, abangan nyo po, uh, gagawan po natin ito ng follow-up video. Uh, tatanungin natin step by step kung ano nga ba yung mga requirements ng pagpasakay dito, no? Yung klarong detalye talaga. So dito kasi, in-update ko lang po kayo kung ano na po yung current situation dito sa part na ito ng Amandayehan, kung paano yung process dito. Uh, sa susunod nating video, gawa natin ng follow-up, yung detalyado, no, kung ano yung tawag sa mga requirements na kinukuha dyan. At may nagtatanong din kasi sa atin kung nakakasakay nga ba yung mga bus. Batay kasi sa pagkakalam ko, priority pa lang sa ngayon yung mga trucking para makatawid na po yung mga produkto na dapat makatawid mga idol. Ayan. So abang-abang tayo, no? Ayan, gagawan ko kagad to ng follow-up video para po sa mga requirements, sa mga babayaran, et cetera, et cetera. Ayan. Um, para mas detalyado ko pong ma-share sa inyo. Kasi hahaba na po kasi yung video pag isiniksik ko pa dito sa isang video na ito. Kasi karamihan naman ng mga viewers sa atin na hindi nanonood ng full video.
Ah, dito tayo sa kabila, dadaan. Tayo pa-park. So dito po tayo pa-park sa kabila kasi eh, baka makasagabal yung motor natin sa ano, sa harapan.
Yun, so wala pang barkong dumaong.
Dito ay naabutan po natin yung ating municipal mayor, si Ma'am Luz, at yung iba pang mga kinatawan.
Kung di mo din pala, kuha na sila. Nag-experience sa Burgos, kang Burgos, pare Burgos.
So dito nga pala sa side na ito, yung opisina po ng uh, P P A. So pwede kayo magtanong dito sa kanila about so sa mga katanungan kung kailan magpapasakay yung mga bus o ganyan, or kung ano mang klaseng mga katanungan ninyo, kung paano kayo makakasakay, ay pwede po kayong dumiretso dito, magtanong muna sa kanila para ma-guide po kayo yung proseso kung paano tayo makakasakay ng Roro.
Ah, waray, waray bayad ng pagtabok.
Kailangan lang niya ng waiver.
Ano ito kukuha gawas na weaving? Ah, okay.
So abangan natin yan mga idol, yan po yung tatalakayin natin at uh, tutubukin natin na detalyado sa ating next video about po sa mga requirements para makasakay dito. So ngayon, in-update ko lang po kasi kayo na nag-ooperate na po dito sa port po ng Amandayehan mga idol. Ayan, kasi kahapon uh, nung seven pala ay nandun po tayo sa Catbalogan, nag-attend po tayo ng seminars po doon kasi na-invite po tayo ng Shell para mag-attend po sa kanilang event. Yon mga idol, no, na challenge tayo ng Shell sa ating isang knowledge, no, mga idol. Maliban kasi sa pag-explore natin, na pag-vlog-vlog natin ng mga ganito klaseng video, ay nag-upload po tayo ng mga tutorial video about motorcycle mga idol. So kung gusto niyo i-follow, ayan ito po, Papa Chad T V Motor Parts.
Hinulog na yung angkla.
Ayan. Okay, so balik na po tayo dito mga idol at nakikita natin na padaong na po yung at Santa Clara Shipping at lula po ito ng mga uh, trucking mga idol. Ayan, oh. Yun, kapansin-pansin din dito na meron na po itong eh, light. Ayan, oh, mga solar light para sa gabi. Uh, may mag-operate pa ay makikita yung ating pantalan.
So nakadaong na po yung uh, Santa Clara Shipping. Uh, tignan natin yung ilang yung karga nitong sasakyan. Oh, chicken.
Kapansin-pansin dito mga idol na maluwag na po yung port po ng Amandayehan. Ayan, so kung makikita nyo. So hindi pa siya totally tapos uh, gawin, pero nakikita natin na yung pagbabago, no? Napakalaki at pwedeng pwede na talaga. So may mga biyahe na dito mga idol. Pumunta na lang po kayo para mag
Makikita natin dito mga idol, no? Napakaluwag na po ng port at makapagmaniobra na sila na maayos, oh. Yan, so matatapos na po sila sa kabila, oh.
Yun po, sa, para sa po sa mga idol natin nagtatanong about po sa biyahe po ng Roro, ay meron po tayong nakapost na schedule po dyan mga idol. So tignan nyo na lang po. Meron din po silang gwardiya dito sa loob ng uh, Roro mga idol, at ang sabi dito, yung karga daw nito ay eighteen. Ayun, so kasama na po yung mga medyo maliliit. Ayan.
Sir, guard po kayo dito, sir. Guard kayo sa ano, L C P. Ayan. Pero at karga sir nga tanan. eighteen. So eighteen daw yung karga. Upod na to ng mga gudti.
So sa gustong magtanong, uh, kung may mga katanungan pa kayo, maaari po kayong dumiretso po dito sa pier po ng Pantalan. Magtanong po kayo sa P P A kung ano po yung uh, pinaka-proseso, no? Kung medyo nagulang po kayo dito sa ating uh, nagawang video kasi kulang pa po yung detalye na nasabi natin dito about po sa pagkuha ng mga process ng permits para makasakay. Kasi yung ginawa natin ngayon, nag-update lang po tayo na meron na. Eh, so inuulit ko, pwede po kayo dumiretso dito sa port ng Amandayehan, no, at magtanong po tayo dito sa mga taga P P A kung ano yung gagawin ninyo mga idol. Alright. So inuulit ko, may biyahe na po. Sa mga nagtatanong sa bus, alamin natin yan, no, sa ating next video. Ayan. So yun din po yung tatalakayin natin sa ating next video kung paano kumuha ng mga permit para makasakay po dito, kung may bayad o wala. So alamin natin yung lahat yan sa ating next video. So inulit ko, yung purpose ng video ngayon ay pinakita ko lang sa inyo at pinalam ko sa inyo na may biyahe na po yung ating Roro.
Basta, nakabalik na rin. <laughs> Hey.
So kung naalala nyo si Kuya, ito po yung nanawagan na ma- matulungan sila makatawid. Hey, shout out! <laughs> Yung mga tropa nating truck driver oh, na nakapalo sa atin. Oh. Shout out, bossing! Dami tayong tropa dito. <laughs> Halos kasi karamihan ng mga nag-update sa atin, mga truck driver eh. <laughs>
Sa maraming Philippines!
Ay, si tropa. <laughs>
Doon sa may ano ng isang
May crossing dito.
Doon sa may crossing ano, yung booking office ano.
Oh, paglabas mo sa pinaka Maharlika Highway, may may ano, may booth doon. Magtanong ka na lang doon, may official naman ng ano munisipyo tsaka uh, taga-shipping. So nagtatanong yung idol natin kung saan daw po magpapabooking sa Santa Clara Shipping. Kasi dalawa po yung barko na bumibiyahe rito eh. Duwa ka mo sir, ano nga barko na biya ano?
Opo, opo. Yung Poseidon yung isa.
Poseidon. Kasi dalawa po yung boat na may na ano sa labas eh. Yung isa na doon po sa may bandang iglesia. May boat po doon. Ayan, so ubos na po. So ayun mga idol, no, tapos na mag-load, magkarga, tapos pagkatapos nilang magkarga, diretso na po, linis. Ayan, so malinis na po. Handa na po itong pa sakyan ulit. So, pinapayagan naman tayo pumasok dito. Huwag lang tayo dumiretso doon. Ito lang sa Bukana, pwede tayo picture-picture. Oh. Alright, so natin na lang yung schedule naman ng biyahe nila patawid. So balik muna tayo dito kasi mainit. So mga idol, nag-start na pong magpasakay.